So, hi guys.
Grupo, saka umatake ng walang tigil si Kendo kay Yaoyorozu gamit ang malaking kamay nito para hindi na ito makapag-isip ng strategy.
Magtatali ngayon yung kapatid ko. Hmm. Basag yung buhok.
Ngunit nakagawa pa rin ito ng malaking kanan.
Oh.
Patuloy na kinuha ni Kuroiro si Aoyama, saka tinubuan na rin si Tokoyami ng mga kabute at tumama sa words na mula kay Fukidashi.
So guys, oh. Ipakita sa inyo. Mm.
Si Hagakure ay puno na ng kabute ang katawan.
Diba?
Nababahala din si Tokoyami dahil kapag sakaling muli si Yaoyo ay tuluyan na silang matututo ng mga kalaban.
Ano yung buhok? So, let's go.
Samantala, nakagawa pa rin ng kanan si Yaoyo kaya nag-aalala ang mga nanonood para kay Kendo.
I prepare in their hair. So, let's go.
Pinigilan ito ni Kendo dahil naisip niyang wawasakin nito ang World Wall pero tila may binigay lang siya sa mga kasama.
Is apple.
Agad na kinuha ni Tokoyami ang pinadala ni Yaoyo na Lucky
Kamagulo.
No, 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 no.
Hat. Samantala, naikulong na rin nila Kuroiro si Aoyama.
Yes, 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 yes.
Si Tomori ay patuloy sa pagpapatubo ng mga mushroom. Subalit alam na ni Tokoyami kung nasaan sila gamit ang thermal goggles. Dahil ang laman pala ng bag ay thermal goggles at disinfectant spray. Hindi napansin ni Fukidashi na nandoon na si Hagakure dahil gumamit siya ng disinfectant spray para hindi natubuan ng mga kabute kaya ginulpi niya ang COVID man. Si Tokoyami naman ay nakipagsanib kay Dark Shadow at mabilis na inatake ang dalawa. Saka nilagyan niya ng itim na tela si Kuroiro para mahuli ito at nahuli naman ni Dark Shadow si Tomori. Subalit nagsimulang umubo si Tokoyami dahil sa lason ni Tomori.
I, I is more on.
Patuloy ang pag-atake ni Invisible Girl, subalit nahuli siya ni Kendo.
Other dog.
Kaso kumabit pala sa kanya si Yaoyo para mahirapan siyang kumilos. Nanalo pa rin ang Class one B pero napahanga ni Yaoyo si Midnight.
Ah.
Ikinulong na nila ang apat kaya ang La Salidad ang nanalo sa second round.
Ah, na, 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 eh,
Nag-alala naman si Tomori dahil sa sinapit ni Tokoyami. Si Tetsuo ay tinulungan din si Momomo.
ah.
At dahil sa labanan ay malaki ang naging pinsala sa lugar.
Ooh.
Nababaliw na naman si Monoma kaya kinuha na naman
Ah.
Huwag ka nga kasi magulo.
siya ni Kendo pabalik sa kanilang grupo. Nag-aalala si All Might kay Deku dahil makakalaban niya sa round five si Zenitsu na isang dahilan kung bakit nakita niya noon ang mga predecessor ng One for All.
Hmm, gala ka kasi.
Nang mahuli sila ni Bakugo ay tinanong nito kung kailan niya mamamaster ang One for All dahil gusto niya na makalaban ulit ang bida.
Wait lang
Ah.
Inayos ng posisyon ng laban para sa
guys.
Meow, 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 mm.
third match dahil sa pinsala ng Saka pinakita sa screen ang mga kalahok para sa duelo.
Meow, meow, auto, meow, meow, auto.
Bago magsimula ay naalala ni Shoto ang kalupitang dinanas niya sa ama dahil nais nitong siya ay maging
So, let's see dito siya.
Meow, meow, auto, meow, auto.
number one. Si Luna naman ay naalala ang kanyang kuya na si Ingenium na napilitang mag-retire kaya siya na ngayon ang gagamit
Yan.
Meow,
ng codename nitong Ingenium.
Ganyan.
Naiinis si Tetsuo dahil walang scouting ability ang mga naging kagrupo. Kaya naisip niyang wasakin ang lahat ng pwedeng pagtaguan ng mga kalaban nila.
So, let's lipat.
Nakita naman ito na hindi makatakas si Shoto dito.
Let's make char.
Umatake si Shoto ng maraming yelo ngunit nasuntok pa rin siya ni Tetsuo. Kaya sinubukan naman ni Shoto ang kanyang apoy para pigilan ito, kaso hindi pa rin natinag si Tetsuo sa matinding init kaya nagduelo sila sa gitna ng apoy hanggang sa masakal si Shoto saka pininturahan. Dahilan para maalala niya ang ginawa sa kanya ng ama.
Huwag ka kasi magulo.
Nais ni Tetsuo na uminit pa ang kanyang
ah.
Huwag kang magulo.
apoy kaya naapektuhan ang buong paligid. Sumugod pa rin si Tetsuo kaya lalo siyang sinunog ni Shoto. Kahit nag-aapoy ang buong katawan ni Tetsuo ay nagawa pa rin niyang masuntok si Shoto subalit tuluyan itong Pakawalan ng mas malakas na apoy. Samantala hinahabol ni Shoki si Pony sa ibaba. Subalit ginamit niya ang mga sungay kaya pinagsusuntok ni Tentacle. Saka nahuli din niya ang isang nakatulog sa likod.
Oh.
Tapos dumating si Ojiro at tinakil ng dalaga. Nang biglang lumambat ang paligid dahil kay Mononoke kaya natrap si Tailman, pero gumamit ito ng technique kaya tumalsik din si Shoki. Tapos binigkas naman siya nito, ngunit inatake siya ng sungay ni Pony at tinangay siya nito ng napakabilis patungo sa kulungan. Samantala umaabot na sa limitasyon si Todoroki, subalit nagawa pa rin niyang makagamit ng nabibili sa kamao. Kaso lumubog siya dahil nandoon na rin si Mudman. Saka nahulugan si Shoto ng malaking tubo sa ulo, mabuti na lang ay biglang inatake ni Ezekiel si Mudman, saka tumakbo si Shoto at agad na tumakbo. Lingid sa kanyang kaalaman na nanghihina na rin si Mudman dahil sa kanyang atake. Pero pinilit niya pa rin gamitin ang kapangyarihan saka itinulak ni Tetsu ang napakalaking bato patungo sa kanila na nagsanhi ng pagyanig. Dahil sa nangyari ay bagsak na rin si Lila. Tapos kinulapan ni Pony ang mga kasama pati na rin si Shoto na ay tumutulong para makapuntos dahil
Ah!
Hindi ko trabaho sa Miranda.
hindi na matatalo si Shoki kaya pinili na lang niyang tumakas sa mahahabang mga kamay nito. Subalit bago pa sila makakilos ay
Ate, binigyan ka na ng mama ng baon?
Oo.
Magkano?
Kalaunan ay Shoto sa finish, saka
singkwenta.
Alam niyo, hindi ako papasok.
Patay, lagot yung ka. Nagtanong nga ba si mama sa akin?
Ano sabi mo?
Shoto na saktong kaya nahirapan
Kung papasok ka.
Ano sabi mo?
Ako sa'yo, papasok na lang.
dahil
Huwag ka kasi magulo! Napakagulo mo. Matagal tayo matatapos dito. Tangina mo.
Isang panalo at isang bagsak score ng dalawang klase. Subalit ang mga bias na buong sigla sa kanyang klase kaya naiinis sila papunta
Huwag ka kasi magulo! Huwag isa.
Tinawag Shaka para sa labanan. Nang sinabi ni Deku na siya ang magiging leader dahil kumpiyansa siya sa One for All. Agad na nang nagsimula ang laban kaya mabilis na sumugod ang grupo. Samantala nababahala ang mga nagbabantay kay Ojiro at dahil lumabas na ang isa pa nitong napakalakas na alagad
Kasi, bakit? Sakit ngipin mo?
Nakatanggap ng tawag si All Might kung sinabi
Tita. Huwag ka kasi magulo.
kaya nainis si All Might na balang araw.
Alis ka na dyan. Alis dyan.
Ano ba gagawin mo?
Alis dyan! Kita mo na dala ko, di ba?
Oh. Oh, di dito ka daan, oh. Oh. Ayun, oh. Dito ka daan.
Kung gagawin
Para paano pa kasi ako eh. Gago ka eh, no? Saglit lang! Sa! Paluin kita!
Ayaw magpapatali. Ang gulo-gulo ng buhok mo.
Yeah,
Sige, paluin ka yung paa mo.
Sabi, akin na nga yung ano dyan.
hindi.
Yung payong.
Ah.
Ayoko nga.
Bilis na!
Enough! Oh!
Mm.
Ayan guys, oh. Ayan. Acting po acting. Acting, acting. Acting, acting po na siya.
Um, um, yang dari tahu hindi a a a a a a a a a.
Dito ka, dito, dito. Ayoko kayo ko. Ayan.
Uh.
Ha? Junjun? Dito kami. Dito.
Kawawa naman.
Bakit, tita?
Ayan. Tayo ka nga. Ah, cute.
Mama.
Ayan. Talikod, talikod, talikod. Baba, baba. Baba ka, baba. Yan na. Ayan. Yan yung hair niya. So, the hair niya. Ayan. Yan.
Liit ata. Oh.
Bye!